Kami ng Rogmag. Surprise kami. Surprise na sa mga anak namin. Okay na. Yan. Tayo sa Robinson Magnolia. So, surprise natin ang ating anak. Dito tayo, guys. Okay, guys. Robinson Mag. Ang aking asawa, bibili tayo ng cellphone para kay Heart. Dito tayo sa Robinson Magnolia. Okay, dito tayo, guys. Tayo dito. Dito tayo sa Rogmag. Okay. Yan. Dito tayo. Power Gym, oh. Gold's Gym. Ah, oh. Yan, oh. Okay, let's go. Punta tayo doon. Uh, surprise natin si Baby Heart. Bili tayo ng ano, cellphone niya. Dito sa ano. Ano ba to? Power Mac. Ano bili natin? Ayan.
Yun na yun. Yun. Ilang percent? Ayan.
Ayun, mga, mga iPhone. Oh. Yeah. Busy busy asawa ko. <laughs> Surprise natin yung baby ko. Okay, let's go. Okay guys, nakuha na natin yung cellphone ni Baby Heart para kay Baby Heart. Sana bumait na ang baby ko. <laughs>
Wow! Ang ganda. Ganda yung Opo. Pare-check na lang, ma'am.
Okay.
Ayan, nandito tayo.
Basement two.
Basement two.
Basement. Sa parking lot.
Okay, dito tayo. Uwi na tayo, guys. Ito natin ang ating motor. Dito.
Parang gusto ko nang magkaroon ng ano, iPhone. Ano, sa parking. Mura, buti pa dito, no? Mura.
Game. Ayan natin. So, surprise natin yung aking anak. Ah, lalagyan natin siya ng ano, surprise.
Sabi ng mga
Halika, may sasabihin ako sa'yo.
Ay, pare, thank you, thank you. Bye.
Alin? <laughs> Ano yan? Ano bang ginagawa mo?
Yung ginawa ko dati.
Yung favorite ni Jaiko?
Sa milyon, ikaw lang ang gusto.
<laughs>
Natatawa!
Ayasin! Halika, may sasabihin ako sa'yo.
Kanina ka ba natatawa?
Ano? Meron, meron akong sekreto sasabihin.
Parang ko gusto. No?
<laughs> Ba, ba't parang nangingiti ka dyan? <laughs>
Magbibideo siya.
Ha? Na, nag, hindi ba pwedeng mag-video na nagbe-bake ka?
Pare, thank you, thank you.
Hoy, Astro Boy, alis ka dyan.
Ano sasabihin mo? Bibili ako ng mixer.
Ng ano? Mixer?
Ang hirap ah.
Ay, nako. Pagod.
Pasensya. Wait lang. Wait
Bakit?
Ano?
lang!
<laughs> Ano?
Ba't nanonood dito?
Tama.
Ay, nako.
Nakakainis.
Oh.
Nagbibideo siya.
Bakit hindi ba pwede i-video na naka, ano ka?
Oh, ano mo yung ulam mo?
Na nagluluto ka?
Hindi pa kami kumakain.
Oh, ulam. Ano ba ulam niyo?
Wala.
Ito, ito.
Ito, bulalo.
Bulalo. <laughs> Bulalo.
Hmm?
<laughs>
Ah, kaya ka na video! Ano yan?
Ewan ko sa kanya.
<laughs> Bakit ka bumili? Sabi mo di mo ko bibilhan.
fifteen.
Oh! fifteen.
fifteen yan, baliw.
Tignan mo. Tignan mo.
<laughs> Sabi ko thirteen lang!
Mo! <laughs> Tulog. Dito.
Oh.
Ito yung <laughs> para daw makita na yung ngipin mo.
Oh, cellphone na.
<laughs> Wow! Crying pa.
Iyak.
<laughs>
Okay ba yan, ha?
Thank you.
Iyokin. Mo ko nag...
Sabi ko thirteen lang!
Ayan ang gusto ng papa mo eh. <laughs>
Kabog, may pabulalo.
Siya naman mag...
Grabe.
Si Jaico.
Dahil.
Wala pa ako.
Kunin mo yung charger doon na sa ano.
Ayun, na, nahuli tayo dun ko nilalagay yung video.
<laughs>
Thank you very much.
<laughs>
Halata ako naman mag...